Welcome back po sa ating channel.
Emosyonal. Kim Chiu, napaluha matapos supalpalin ng aktor na si Paulo Avelino ang dating nobyong si Xian Lim. Reaksyon ng mga netizens alamin. Viral ngayon sa iba't ibang bahagi ng social media ang naturang pagsupalpal ng aktor na si Paulo Avelino sa dating kasintahan ng aktres na si Kim Chiu na kung saan umani ito ng samot-saring reaksyon at opinyon mula sa mga netizens at maging sa mga solid fans nito. Kaya naman matapos gawin ito ng aktor na si Paulo, tila nabuhayan ng dugo ang mga KimPau fans dahil di umano sa pagpapakatotoo nito sa aktres. Proud at maraming masaya dahil sa pinatunayan nito sa kanyang kaibigan na si Kim kung gaano nito prinotektahan ang dalaga sa mga taong walang ibang ginawa kundi batikusan at kung ano-ano pang pangbabash nila sa aktres. Gayunpaman labis namang naging emosyonal ang aktres na si Kim Chiu, dahil sa pagtatanggol ni Paulo sa aktor na si Xian Lim na kung saan ibang-iba yung pakiramdam nito matapos ipangalandakan sa madla kung bakit at kung sino sa kanilang dalawa ang nakipaghiwalay. Samantala tuloy pa rin naman ang pagbibigay ng saya at kilig ng tambalang Paulo at Kim na talaga namang pinagkakaguluhan ng mga netizens at maging ng mga solid fans nito. Isa nga sila sa mga celebrity na pinag-uusapan ngayon dahil sa hatid nitong kilig at ibang-iba ang hatid nila sa kanilang mga manunood na talaga namang pinag-uusapan ng kanilang mga fans. Kaya naman marami namang nagsasabi na sana nga si Paulo Avelino na ang makatuluyan ng aktres na si Kim na kung saan kitang-kita at walang halong kaba kapag silang dalawa ang magkasama. Kitang-kita mo yung pagprotekta nito sa aktres na talaga namang ramdam na ramdam ito ng dalaga, at kinakikiligan naman ng mga solid supporters nito. Ayon pa sa aktres na si Kim, isa si Paulo sa mga nakatambal ko na sobrang bait at sobrang maalaga. Iba ang dating kapag kasama mo siya dahil mararamdaman mo talaga yung sobrang pag-aalala nito sa kanya. Dagdag pa nito, sana nga lang ay maging masaya na yung mga taong may ayaw sa kanya at pati na rin si Xian na matagal nang kinalimutan at maging yung mga taong alam niyang wala naman siyang mapapala. Pananahimik na nga lang at yun ang sagot sa mga pambabatikos ng mga netizens, dahil kung patuloy lang tayo magsisimula ng isyo kakalat at kakalat lang ito, na gano'n naman ang gustong mangyari ng aktres na erespeto ang kanilang naging desisyon at kung bakit maagang nagtapos ang kanilang mahigit isang dekadang relasyon na halos sinubaybayan ng buong mundo. Dahil dito lalo namang hinangaan ng mga netizens at maging ng mga solid fans ng aktres ang naturang ugali na mayroon ang aktres na talaga namang kita mo sa kanya yung pagpapakatotoo sa kanyang sarili at maging sa mga taong nagmamahal sa kanya.